Ayan guys, ang mura ng pinya guys. Ayan oh. Ayan, nakatruck kasi sila guys. Yan oh. Nakatruck sila. Ikaw man kasi mo. Mati ka makita. Sige, ikas, ikas di mo ni. Eh? Ayan, bumili na naman kami ng pinya. O, isang daan lang yan guys. Ang dami. O, ayan. Talagang napakamura ng pinya dito sa lugar namin guys. Ayan, kasi truck ang pinagbibilhan namin. Direct kami mismo sa buyer ng pinya. Ayan, thank you for watching. Bye.